Good morning mga Kaluds Idol. Nandito tayo sa aking uh, manukan mga Kaluds Idol. L- uh, ako ay isang uh, lover chicken of the Philippines mga Kaluds Idol. Ayan mga Kaluds Idol, manood kayo at paki-subscribe na lang ang aking YouTube channel mga Kaluds Idol. Ayan mga Kaluds Idol. At pakipindot na lang ang bell button. Ayan. Good morning, good morning mga Kaluds Idol. Ayan. What's up?
Wala oh. May asili.
Okay.
Sabi, ginugulay.
Oh. Nahalo sa tinola.
Ha?
Nahalo sa tinola.
Ano?
Ayan o, nahalo sa tinola. Yan mga sili.
Yan pala yung manok na yan.
Oh, sa akin.
May manok din ako dyan.
Ilan ang manok mo?